Isang panay ang hindi nakatiis at ninakawan ng halik si Donny Pangilinan kung saan di rin nakapalag ang aktor.
Go! Wow.
Kaya naman ang ilang netizens nagpahayag ng pagkadismaya dahil hindi naman daw ito tama. Pag sa babae raw ito ginawa ay di talaga okay, pero bakit pag sa lalaki ay parating kibit balikat lang? So ano ang say nyo dyan? Pag ninakawan ng halik ang lalaki, it's fine. Pero pag babae ang ninakawan ng halik, kung ano-ano nang sasabihin.
Mm.
Hindi kasi pag babae, parang iba yung dating eh.
Oo, oo.
Babae eh, di ba? Parang feeling na bastos, di ba?
Babae, oo. Oo.
Pero ito, hindi ko naman masisisi itong panay na humalik kay Don. Kasi naman, ang gwapo-gwapo naman talaga, di ba?
Oo.
Wow. Pero hindi maiwasan yan eh, di ba? Pero yun nga, minsan naman, di, ay, hindi naman nagalit si Don. Sabi pa kanya, natawa nga lang siya nung hinalikan siya. Nangyari yun sa isang basketball event na dinaluhan ni Donny, di ba?
Mm.
Sabi, papicture-papicture lang yung baba. Sabi, ito na yung chance mo eh. Hinalikan mo na, pero okay lang naman. Hindi naman nagalit.
Maraming, oh, maraming nangyayari dyan. Minsan pa nga, bading, bading ang humahalik sa lalaking artista.
Hinipuan, di ba? Oo.
Oh.
Kagaya dati kay ano, yung kumakanta-kanta si Vin Abrenica, di ba? May
Oo.
Mm-mm.
bading na humalik, di ba?
Yes, yun nga.
Minsan di maiwasan yung mga palit talaga na nakita yung idol nila, lalo na kung gwapo talaga, kikiligin, sasamantalayin na nila.
Eh si kay Paolo nga, din sa Binibining Moncayo, di ba?
Ah.
Yung isang contestant doon, talagang super yakap talaga siya kay Paolo.
Tapos may karga.
Oo, tsaka parang nawala siya sa ano, nawala siya sa kanyang ulira.
Mm-mm.
Talagang super kilig na kilig doon habang kinakantahan ni Paolo.
Yes! Iba talaga eh, lalo na yung isa pa kay Ian Veneracion.
Oo.
Oo,
Yes.
Talagang nagpaka, Idon Zulueta mo ako.
ganun din. Nag nag-serenade si Ian doon eh, di ba?
<laughs> Yes.
Correct, oo.
So yan, hindi ako, hindi ko masisisi yung panay kung ninakawan man ng halik si Donny, di ba?
Mm.
Oo.
Okay lang yun para sa akin, di ba? At least babae. Eh kung bading girlsy yun, te okay lang din naman dapat, di ba? Wala namang mawawala sa inyo kung halikan kayo ng bading girlsy.
Oo.
At eto naman si Donny, napakabait.
Tsaka ano?
Kung sakali mo, halikan siya ng bading girlsy, okay lang yan. Huwag lang yung talagang ganun. Yung iba kasi mga bading girlsy, nagdadakma nang hindi dapat mangdakma, di ba?
Mm-mm.
Para okay lang kung sakali man na nahalikan man, ay kung sakali man, kung nahalikan man siya nung girlita mo, syempre kung to yung girlita mo, nag-viral pa siya, di ba?
Tsaka ano, matakot ka pag walang gustong humilik sa'yo, di ba?
Oo. Pagka syempre, pagka hinalikan ka, ibig sabihin talaga, kiligan to the max yung mga girlita mo, di ba?
Mm. Truly.
Correct.
So, okay lang yan, di naman siya nagalit, di ba?
So, okay lang yon. Oo.
Natuwa nga lang siya, sabi, wow, parang isa pa nga, char, di ba?
O baka yung mga nagalit ng mga netizens, eh gusto rin silang makahalik.
Oo. Na hindi naman makakapunta na sa event niya.
Diba? <laughs> Oo.
Sabi nga, may mga comment naman na iba na, ay sana ako na lang yung girl, sana nandyan din ako sa event niya para nalikan ko si Donny. Eh,
Yung mga pa, mm, yung mga panahon ni Aga, Bulak, Gabi, nangyayari yan.
ah, yes, so ayun nga, swerte lang talaga ng girlita.
<laughs>